Sa bansang Japan, kilala sila sa mga kakaiba at minsan ay nakakashock na mga tradisyon. Pero alam mo ba na meron silang festival kung saan ipinagdiriwang ang ari ng lalaki? Oo, tama ang narinig mo. Sa lungsod ng Kawasaki, ginaganap taon-taon ang Kanamara Matsuri o tinatawag na Festival of the Steel Phallus. Pero teka lang, hindi ito bastos o kalaswan. Sa likod ng kakaibang festival na ito ay may malalim na kasaysayan at aral na dapat nating matutunan. Ako si SALIKSIK kung saan ang kaalaman, ating kinakaharap ng may paggalang at pagkausisa. Tara't alamin natin ang kwento sa likod ng festival na ito. Ang Kanamara Matsuri ay isang Shinto fertility festival na ginaganap tuwing unang linggo ng Abril sa Kawasaki, Japan. Ang sentro ng selebrasyon. Isang dambuhalang bakal na replika ng ari ng lalaki. Pero bakit nga ba may ganito? Nagsimula ang festival noong Edo period, sixteen oh three hanggang eighteen sixty-eight. Noon, ang mga sex workers o mga babaeng nagtatrabaho sa Red Light District ay dumadayo sa isang Shinto shrine, ang Kanayama Shrine, para humingi ng proteksyon laban sa sexually transmitted diseases S T D. Naniniwala rin sila na ang pagdarasal sa phallic symbol ay nagbibigay ng fertility, safe childbirth, at kasaganaan sa negosyo. Sa araw ng Kanamara Matsuri, maraming tao, bata, matanda, lokal, at turista, ang dumadalo sa parada. May mga floats, mikoshi, na may malalaking rebulto ng ari ng lalaki gawa sa kahoy, plastic, at bakal. May mga palaro, sayawan, pagkain, souvenir, at mga candy na hugis phallus. Pero ang pinakaimportante sa lahat, ang mga dasal at ritual sa shrine, na may kasamang paggalang sa buhay, kalusugan, at reproduksyon. Sa kabila ng nakakatawang itsura, ang festival ay may mga layunin na dapat igalang. Fertility, para sa mga mag-asawang gustong magkaanak. Protection from S T D, isang paalala tungkol sa ligtas na pakikipagtalik. Celebration of gender and sexuality, malaya at pantay-pantay ang bawat isa. Paggalang sa kasarian ng tao, ang ari, bagamat sensitibo, ay bahagi ng ating paglikha at buhay. Sa unang tingin, nakakatawa o nakakagulat ang Kanamara Matsuri. Pero kung iintindihin natin, ito ay isang pistang puno ng simbolismo, tungkol sa buhay, kalusugan, at respeto sa sexualidad ng tao. Sa ating kultura, madalas nating itinuturing na tabo o bastos ang usapang ganito. Pero mahalagang pag-usapan ito ng may edukasyon, respeto, at bukas na isipan. Ang tunay na aral. Ang katawan ng tao ay hindi dapat ikahiya. Ito'y dapat pahalagahan, alagaan, at gamitin ng may dignidad at kabutihan. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa SALIKSIK Channel kung saan kakaibang kultura at kasaysayan ang ating sinasaliksik, may dalang aral sa bawat kwento. Comment mo rin kung anong tradisyon pa ang gusto mong talakayin natin sa susunod.